Ang pagtulog ng iyong sanggol ay isa sa pinakamahalagang bahagi ng kanilang kalusugan at pag-unlad. Alam ng bawat magulang ang pakiramdam ng pagkabalisa tuwing gabi kapag hindi makatulog ng maayos ang kanilang munting anghel. Sa video na ito, tatalakayin natin ang ilang practical na tips para matulungan ang iyong sanggol na magkaroon ng mas mahimbing at mas tahimik na tulog. Mula sa tamang pag-aayos ng kwarto hanggang sa mga epektibong teknik sa pagpapakalma, narito ang mga hakbang na makakatulong upang magkaroon kayo ng mas mapayapang gabi at mas masayang araw. Tara at alamin kung paano mapapaganda ang pagtulog ng iyong sanggol at syempre ng buong pamilya. Hayaan ang iyong sanggol na matulog mag-isa. Inirerekomenda ang pag-share ng kwarto hanggang sa ang iyong sanggol ay anim na buwang gulang. Ito ay nakakatulong na mabawasan ang panganib ng Sudden Infant Death Syndrome or S I D S at paglipat ng iyong sanggol sa cradle or crib kapag siya ay lumaki na at tumatama na sa gilid ng bassinet kapag siya ay gumagalaw. Bukod dito, ang mga bassinet ay hindi dapat gamitin kapag ang mga sanggol ay kaya ng gumulong. Kapag ang iyong sanggol ay anim na buwang gulang na, ang pagpapatulog sa kanya sa kanyang sariling kwarto ay maaaring mabawasan ang posibilidad na siya ay magising dahil sa ingay mula kay nanay, tatay o mga kapatid. Panatilihing malamig, tahimik at madilim ang kwarto. Ibaba ang thermostat sa gabi at kung matitiis ng iyong sanggol, isara ang pinto upang hindi makapasok ang mga alagang hayop at mga tunog mula sa ibang bahagi ng bahay. Mag-invest sa mga kortinang nakakapagpadilim ng kwarto kahit na hindi ito akma sa iyong dekorasyon. Subukan ng white noise. Ang isang bentilador na nakatuon palayo sa crib o radyo na nakatono sa pagitan ng mga istasyon upang mag-hum ay maaaring lumikha ng neutral na tunog sa kwarto na magtatakip sa iba pang mga ingay. O subukan ang noise machine na partikular para sa mga bata tulad ng stuffed toy na tumutugtog ng tunog o musika. Ang sikreto ay hindi dapat mag-turn off ang ingay pagkatapos makatulog ang mga bata dahil ito ay makakaabala sa kanilang muling pagtulog sa gabi kung ang ingay na iyon ay wala.
Maglakad-lakad. Totoo ito. Ang exposure sa liwanag ng araw kapag sila ay gising ay talagang nakakatulong sa mga bata na i-regulate ang kanilang circadian rhythms. At ang mga daytime naps ay nagpapaganda ng tulog sa gabi. Ngunit tandaan na kung ang iyong sanggol ay magising pagkatapos ng ten minutes dahil sa dumaan na fire truck, babalik ka sa simula. I-monitor ang paggamit ng monitor. Ang mga baby monitor ay mahusay na paraan upang bantayan ang iyong munting anghel, ngunit mag-ingat na hindi magdagdag sa problema. Ang mga sanggol ay may tinatawag na active at quiet sleep. Ang quiet sleep ay nangyayari kapag sila ay nasa malalim na tulog at hindi gumagalaw o gumagawa ng ingay. Ang active sleep ay maaaring magdulot ng pagbukas ng mata at pag-vocalize ng mga batang natutulog. Ang paggawa ng ingay o paggalaw ng iyong sanggol sa kanyang crib ay hindi nangangahulugang gising siya. Bigyan siya ng ilang minuto bago sumugod upang makita kung siya ay tatahimik at muling matutulog ng mag-isa. Hayaan silang magpakalma. Ang mga batang marunong magpakalma ay mas mabilis nakakapunta sa mas malalim na estado ng tulog. Dahil ang mga magaan ang tulog ay maaaring magising ng mas madalas kaysa sa ibang mga bata, ang kakayahang magpakalma at muling matulog ng walang iyong interbensyon ay napakahalaga. Mag-set up ng consistent na routine at karanasan para sa pagtulog upang alam niya kung ano ang aasahan. At kung siya ay umiyak o tumawag, okay lang na silipin siya o magbigay ng verbal na kasiguraduhan. Pagbuo ng ritmo. Ang mga bagong silang na sanggol ay natutulog ng mahigit twelve hours araw-araw, ngunit sa maikling panahon. Ang mga premature na sanggol ay maaaring matulog ng higit kaysa sa full term. Sa simula, walang regular na pattern. Gumigising para kumain at natutulog ulit. Pagkatapos ng ilang linggo, mas matagal silang gising at natutulog. Nagkakaroon ng regular na schedule habang lumalago. Pagdating ng ilang buwan, karamihan sa mga sanggol ay natutulog ng tatlong beses sa araw at mas mahaba sa gabi. Matulog ang mga tagapag-alaga kapag natutulog ang sanggol para manatiling may pahinga. Unahin ang pahinga kaysa sa mga hindi kinakailangang gawin. Sa three hanggang four months, karamihan sa mga sanggol ay natutulog ng limang oras tuloy-tuloy at twelve hanggang sixteen hours bawat araw. Kalaunan, magsisimula silang matulog ng halos ten hours bawat gabi.
Patulugin ang iyong sanggol sa iyong silid. Inirerekomenda ng mga eksperto na patulugin ang iyong sanggol sa iyong silid, ngunit sa crib or bassinet. Ang mga kama para sa matanda ay hindi ligtas dahil sa panganib ng pagkasakal mula sa mga kumot at posibleng pagka-trap ng sanggol. Ilagay ang higaan ng sanggol sa iyong silid nang hindi bababa sa anim na buwan, mas mainam hanggang isang taon, o mabawasan ang panganib ng Sudden Infant Death Syndrome or S I D S. Iwasang i-expose ang mga sanggol sa usok ng sigarilyo or vape at gumamit ng matibay at patag na kutsyon upang higit pang mabawasan ang panganib ng S I D S. Gamitin ang ilaw upang turuan ang mga sanggol ng araw at gabi. Palaging madilim sa loob ng bahay bata, kaya bagong konsepto para sa sanggol ang pagitan ng liwanag at dilim. Isang pag-aaral na retrospektibo ang nagtanong sa mga ina tungkol sa kanilang mga sanggol. Nagtapos ito na ang regular at maagang oras ng pag-turn off ng ilaw ay nauugnay sa mas mahabang pagtulog. Sa ibang salita, ang pag-turn off ng ilaw sa parehong oras bawat gabi ay makakatulong na turuan ng inyong munting anak na panahon na para matulog. Bukod dito, ang regular na bedtime routine ay makakatulong sa pagpapaalam sa sanggol na panahon na agad na matulog at makapasok sa mundo ng dreams. Huwag pakainin o padedehin pabalik sa pagtulog. Madalas na natutulog ang mga bagong silang habang dumedede o kumakain at hindi ko naman gustong may mag-alala tungkol dito. Ngunit kung madalas ito na natutulog ang iyong sanggol habang kumakain, mag-aakala sila na kailangan nilang kumain upang makabalik sa pagtulog. Upang labanan ang problemang ito, unti-unti mong ilipat ang pagpapakain ng mas maaga hanggang sa makayanan na ito ng iyong munting anak. Pagkatapos, tapusin ang rutina sa pamamagitan ng isang nakakapayapang kwento at kanta at ilagay sila natutulog na halos inaantok ngunit gising. Maaaring kailanganin mo pa ring bumangon para sa pagpapadede sa gabi, ngunit tungkol na ito sa gutom. Seryosohin ang naps. Ang isang bata na sapat ang tulog ay mas mahimbing na natutulog kaysa sa sobrang pagod. Mukhang hindi tama, ngunit hindi gumagana ang pag-skip ng siesta sa pag-asa na mas mahabang tulog sa gabi. Kaya mahalaga ang regular na tulog sa tanghali para matulog ng mahimbing ang baby sa gabi. Sa edad na dalawang buwan, ang optimal na oras na gising ng baby ay mga ninety minutes lamang bago matulog ulit, na nangyayari ng mabilis.
Wala silang kakayahan na magising ng higit pa sa ganon at four hanggang five na buwan. Bantayan ang orasan dahil mahirap makita ang pagod na tingin ng baby. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli, kami ang Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!